Hanggang saan ang ating pagtulong sa ating kapwa, lalo na sa ating mga kapatid? Kung ako ang sasagot nito, hindi ako karapat-dapat. Kaya kunin natin ang sagot galing sa ating paligid. Sa lahat ng bagay na nagiging bahagi sa ating existence sa mundong ito. Tingnan natin ang mga halaman, ang lahat na sumusuporta sa buhay na ito. Di ba silang lahat ay nagbigay ng kanilang tulong sa pamamagitan ng kanilang mga buhay? Magmula sa mga halamang nagbibigay ng pagkain, sa hayop at sa lahat ng bagay, silang lahat ay nagbibigay ng kanilang tulong sa atin. Provided na tayong tao ay gawin rin natin ang nararapat upang ang kanilang tulong ay makarating sa atin. Kapag hindi tayo nagtanim, wala tayong aanihin. Kapag tayo'y nagtanim, ngunit hindi natin ito inaalagaan, wala tayong maaasahang darating sa atin. Kung tayo naman ay nag-alaga ng hayop para sa ating pagkain, meron din tayong maihahain. Kung tayo ay nagsaliksik upang tayo ay makahanap ng mga solusyon na magamot ang mga karamdamang darating sa atin, asahan din natin at proven na makamit natin ang mga solusyon upang suportahan ang buhay na ito. Kaya ang ating pagtulong sa ating mga kapatid, sa ating kapwa, nagdepende rin kung paano sila gumagawa para sila ay matulungan. Kung tayo ay tumulong dahil meron tayong naramdaman o tayo'y nakaramdam ng guilt, hindi tama. Kung ang ating kapatid o ang ating kapwa ay lumapit sa atin at humingi ng tulong, dapat tayong magtanong bakit. Ginawa ba nila ang kanilang parte para sila ay matulungan? Kasi karamihan lumalapit sa atin, tayo mga nagsisikap, nilalapitan ng mga taong hindi nagsisikap sa mga oras na gipit na gipit sila. Pero sa mga oras na maluwag na maluwag sila, kahit pangungumusta lamang, hindi nila ito magawa. Hindi ibig sabihin sumama ang ating loob dahil sa mga ganitong dahilan.
Kung hindi, nagpapakita lamang na ang mga ganitong klaseng tao ay hindi dapat tulungan. Kasi kung nagawa natin na tayo makapaghanda, bakit sila hindi nila magawa? Kung tayong mga nagbibigay ng tulong ay nagpatuloy, magpapatuloy na ganito, hindi talaga mawawala ang mga taong mga dependent na lamang at ang ating mga kapatid lalo na, mga entitled pa. Ang nasa isip nila, dahil meron ka at kapatid ka nila, karapat dapat lang magbigay ka ng suporta sa kanila kasi sila hirap sa kanilang buhay. Ang ulan ibinibigay sa lahat ng tao. Pero yun lamang mga taong merong paglalagyan ang makinabang nito. Sa Pilipinas, hindi mo ito masyadong maramdaman kasi ang ulan abundant. Pero sa ibang bansa na ang ulan ay maranasan mo lamang ilang beses sa isang taon, ang iyong paghanda ng sisidlan napaka-importante dahil sa oras ng pagbagsak ng ulan, ang iyong pagsisidlan ay ang pinaka-importanteng bagay sa iyong buhay. Kasi ito lamang ang magbibigay sa iyo ng opportunity na meron kang makuhang tubig ulan. Kaya hindi po pwede na tayo ay magiging guilty, magpadaig tayo sa mga salita ng mga taong wala namang ginawa sa kanilang buhay. Kaya tutulong tayo kung ang taong lumalapit sa atin naghahanda rin at tinutulungan nila ang kanilang mga sarili. Kahit sabihin pa man natin, wala kasing ano yan, kakayahan. Totoo, walang kakayahan. Pero in the first place, bakit siya pumasok sa kalagayang ganyan na wala naman siya palang kakayahan? Halimbawa na lang ang pag-aasawa at pag-anak. In advance, dapat makita mo na na pag pinasok mo yan, problema talaga. Kaya lang dahil sa mababang kamalayan at nandoon yung pansariling kaligayahan lamang ang nasa isip. Pagdating ng araw ng kagipitan, nanggugulo sa ibang tao, sa mga kapatid nito, at kung hindi makahanap, hindi mabigyan ng tulong, ito pa ang mga taong ito ang nagiging mga biktima. Ikaw na nagsikap, ikaw ngayon ang masama.
Dahil sa iyong pagsikap, nagkaroon ka. Dahil sa iyong pagsikap, gusto mong hindi ka magiging dependent sa iba. Ngayon, ikaw ang masama dahil hindi mo magawa ang inaasahan nilang gawin mo para sa kanila. Yan ang isang bahagi sa kalagayang ito. Pero mga kapatid, kung kaya naman nating tumulong, ibigay natin ang ating tulong. Isang leksyon ang natutunan ko sa aking isang kaibigan. Ang sabi niya, pag meron daw nanghihingi ng tulong, kung kaya niya, magbigay siya. At hindi na niya iniintindi kung ang tulong na binigay niya, gamitin ba ito sa tama o sa hindi. Kasi ang nasa isip niya, eh kung totoo daw na tama, totoong gagamitin niya para sa kanyang mga anak o kanyang pamilya. Na-miss mo ang pagkakataong nakatulong ka sana. Kaya lang, may hangganan din dahil kung paulit-ulit, pabalik-balik na lamang, hindi na rin tama. At ikaw pa ang magiging dahilan na ang mga taong ito ay mag-isip na sila ay mga biktima. Kaya mga kapatid, kung tayo tutulong, tutulong. Pero isa lamang ang dapat nating tandaan. Tayo'y tutulong sa mga taong tinutulungan din nila ang kanilang mga sarili. Mapagpalang araw po sa ating lahat.